Nagprotesta ang China laban sa Pilipinas pagdating sa mga pinakahuling pahayag ng bansa sa issue ng Taiwan. Una na kasing sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos sa isang panayam sa Indian media outlet na First Post na hindi imposibleng madamay ang Pilipinas at makisali ang bansa sa oras na pumutok ang isang all-out war sa pagitan ng China at ng self-governing island na Taiwan.
It is. And so if you think about it, if there is an all-out war, then we will be drawn into it. And I assure you with the greatest hesitation, but again, we will have to defend our territory and our sovereignty. Furthermore, there are many, many Filipino nationals in Taiwan, and that would be immediately a humanitarian problem, because we will have to get involved, because we will have to go in there or find a way to go in there and to find and to bring our people home.
Ayon sa China, tila bumabaliktad na raw ang Pilipinas sa One China Policy o ang polisiya na kung saan kinikilala lamang ng Pilipinas ang iisang China at parte nito ang Taiwan. Ayon sa China, hindi dapat gamiting dahilan ng Pilipinas ang isyu ng pagiging malapit nito sa Taiwan at ang dami ng mga OFWs na naninirahan sa isla para manghimasok sa isang internal affair ng Beijing. Sa ibang balita, nilinaw naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang posisyon pagdating sa West Philippine Sea sa gitna ng mga obserbasyon na tila naging malamya ang Pangulo sa pagpapahayag ng posisyon ng Pilipinas sa kanyang pinakahuling State of the Nation Address o SONA.
Let me say it again. The Philippines will not cede one square inch of our territory. We will not give up the exercise of our sovereign rights. Ever. I hope that's clear.
Samantala, naniniwala naman si Pangulong Marcos na magpapatuloy ang magandang samahan ng Pilipinas at Estados Unidos sa ilalim ng Trump administration. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.